Minsan ba naiisip mo, ginagawa ko naman lahat, pero bakit parang walang nangyayari? Nag-iipon ka, nagtatrabaho, nagtitipid. Pero bakit parang paikot-ikot lang ang buhay? Ang totoo, may mga maliliit na bagay na akala natin wala lang, pero tahimik na kumakain ng oras, pera, at oportunidad. Ito yung mga ugaling parang simpleng habit lang, pero unti-unting binabawasan ang tsansa mong umangat. Kaya ngayon, pag-usapan natin yung mga maliliit na bagay na pumipigil sa pag-asenso mo. Pakikisama sa bisyo at inuman. Minsan, hindi pera ang dahilan kung bakit hindi tayo umaasenso. Minsan, barkada. Alam mo yung isang tagay lang na nauwi sa puyat, gastos, at pagod kinabukasan. Kahit pagod, kahit gipit, sasama pa rin. Kasi ayaw mapahiya, ayaw mabansag ang KJ, o ayaw maramdaman na hindi ka na belong. Ang problema, sa kakasama mo sa inuman, nakikisama ka rin sa mga gastos, sa mga ugaling walang direksyon, at sa mga planong puro kwento lang. Hindi mo napapansin, pero unti-unti kang nilulubog ng mga sige na nga, minsan lang naman. May kilala kang ganon, di ba? Yung nagsasabing, relax lang muna. Pero taon na ang lumipas, ganon pa rin ang buhay. Hindi masamang makisama, pero kung ang kapalit ay yung pangarap mo, lugi ka doon. Ang totoong kaibigan, iintindihin kung bakit ka humihindi. At kung hindi nila kaya, baka hindi talaga sila kasama sa susunod na level ng buhay mo.
Tandaan mo, minsan hindi alak ang lason, kundi yung pakikisama na hindi mo na alam kung sino ka ba habang ginagawa mo. Yabang kahit wala pa. Ito yung mga kakilala mong bago pa lang kumikita pero astang mayaman na. Laging gusto magpa-impress, laging kailangan may bago. Bagong phone, bagong sapatos, bagong flex, bagong yabang. Ang problema, ang yabang hindi investment. Kung inuuna mo ang itsura kesa realidad, mauuna kang mapagod sa pagpapanggap. Habang pinipilit mong magmukhang okay, yung totoong buhay mo naiipon ng bigat. May kilala kang ganyan, di ba? Sweldo pa lang, nakatingin na kung anong bibilhin. Deserve ko to, kahit wala pa sa budget. Tapos, pagdating ng bayarin, biglang tahimik. Ang totoong mayaman, hindi nagyayabang. Abala sila sa paggawa ng paraan para mas umangat. Tahimik lang sila, pero kapag kumilos, may laman. Hindi mo kailangang patunayan kung talagang meron ka. Kasi, tandaan mo, kung kailangan mong ipakita na may pera ka, baka wala ka pa talaga. Ang tunay na asenso, hindi sinisigaw, dumarating lang. Tahimik, pero totoo. Kaya kung gusto mong umangat, bawasan mo ang ingay. Hayaan mong gawa mo ang magsalita. Mas maganda yung gulat sila kasi nagtagumpay ka, hindi dahil nagyayabang ka. Magandang aso, pero walang ipon. May kilala ka bang ganito? Walang ipon pero may alagang imported na aso. May branded na collar, regular grooming, at mas mahal pa ang pagkain kesa sa ulam niya. Tapos, kapag may emergency, magpo-post sa Facebook, sana may magpahiram muna. Babayaran ko rin.
Walang masama sa pag-aalaga ng hayop. Pero kung hindi mo pa kayang alagaan ang sarili mong budget, paano mo aalagaan ang isa pang gastos? Madalas, hindi mukhang luho pero sa totoo lang, dagdag obligasyon din yan na hindi mo napapansin. Isipin mo, bawat kibot may katumbas na pera. Vaccine, grooming, pagkain, check-up, at kapag nagkasakit, hindi pwedeng sabihin na sa susunod na sweldo na lang. Kasi may buhay na nakadepende sa'yo. Ang problema, marami sa atin, nauuna yung gusto kesa maghanda. Gusto agad may pet. Gusto agad may maganda sa bahay. Pero hindi pa handa sa responsibilidad. Tapos kapag nagipit, stress, reklamo, at minsan pa nga napapabayaan yung alaga. Kaya kung gusto mong umangat, balanse dapat. Walang masama sa magandang bagay. Basta kaya mong panindigan. Kung hindi pa ngayon, okay lang. Hindi ka nade-delay kapag naghihintay ka habang nag-iipon. Mas maganda yung alaga na dumating sa tamang panahon. Kapag kalmado ka, handa ka, at may pangsuporta ka sa lahat ng pangangailangan niya. Ayusin mo muna ang pundasyon mo. Ipon, emergency fund, stable income, pag ayos ka na, mas kaya mong magmahal at mag-alaga ng buo. Walang kabigat-bigat. Sa dulo, hindi sukatan ng yaman ang presyo ng collar o breed ng aso mo. Ang tunay na yaman, yung kayang alagaan pareho. Ang aso mo at ang kinabukasan mo. Swipe muna, bahala na si future self. Aminin na natin, minsan ang sarap talaga mag-swipe. Wala ka pang sahod pero may dumating na sale. Sasabihin mo na lang, deserve ko to. Tapos, swipe agad. Pero pagdating ng due date, biglang may lungkot. Hindi dahil wala kang pera, kundi dahil yung pera mo nakalaan na sa bayarin na matagal mo nang nakalimutan.
Walang masama sa credit card. Maganda nga siyang gamitin kung marunong kang mag-budget. Pero kapag puro bahala na si future self, ang ending, puro abono yung present self. Yung 1,000 na gamit, magiging 1,300. Yung 3,000 na sapatos, halos 4,000 pag pinatagal mo. Sa una, maliit lang. Pero pag pinagsama-sama, halos kalahati ng sweldo mo napupunta sa interes. Minsan, gusto lang nating magmukhang okay. Magandang gamit, magandang lifestyle, pero kung utang ang bumubuhay dyan, hindi yan asenso. Ilusyon yan. At sa dulo, ikaw din ang maghihirap. Kaya bago mo iswipe, tanungin mo sarili mo, masaya ba ako sa binili ko? O nagsisimula na naman akong gumawa ng stress? Mas maganda yung simpleng buhay pero kontrolado kaysa magarang buhay na kontrolado ng utang. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa presyo ng gamit mo. Mas astig yung marunong maghintay, marunong mag-ipon, at marunong tumanggi kahit kaya naman. Kasi tandaan mo, si future self hindi tagalinis ng kalat mo ngayon. Siya yung gusto mong umasenso. Kaya kung gusto mo siyang tulungan, simulan mo ngayon pa lang. Huwag muna mag-swipe. Takot sa pagkakamali. Alam mo kung ano talaga ang pinakamatinding kalaban ng pag-asenso? Hindi kakulangan sa pera, hindi malas, kundi takot. Takot magsimula, takot magkamali, takot mapahiya. Kilala mo siguro yung mga taong ang daming plano. Magnenegosyo ako, mag-iipon na ako, magbabago na ako. Pero taon na ang lumipas, plano pa rin. Bakit? Kasi takot silang sumubok. Ang hindi nila alam, lahat ng matagumpay dumaan sa sablay. Walang shortcut sa tagumpay. Lahat ng nagtagumpay ngayon, may mga panahong muntik nang sumuko, pero tumuloy pa rin.
Kasi kung hihintayin mong mawala ang takot bago ka kumilos, baka hindi ka na makagalaw. Ang takot hindi nawawala. Natututunan lang nating harapin. Hindi mo kailangang maging perfect. Kailangan mo lang mag-umpisa. Kahit maliit, kahit simpleng hakbang, doon nagsisimula ang lahat. Lahat ng mali may kasamang aral. Lahat ng aral may direksyon patungo sa tagumpay. Kaya imbis na matakot sa pagkakamali, matakot ka sa hindi mo ginawa. Kasi habang yung iba nagkakamali at natututo, ikaw nananatiling pareho. Ang totoo, hindi mo kailangang hintayin ang tamang oras. Kailangan mo lang simulan kahit natatakot ka. Dahil minsan, ang unang hakbang na may kaba, yun mismo ang magdadala sa'yo sa pagbabago. Take the risk. Sa dami ng pinag-usapan natin, aso, bisyo, yabang, gastos, takot, iisa lang ang punto. Hindi laging malalaking bagay ang pumipigil sa pag-asenso mo. Madalas, yung mga simpleng ugali lang na akala mo walang epekto, pero unti-unting kumakain sa disiplina mo, sa pera mo, at sa oras mo. Kaya kung gusto mong umangat, huwag mo nang hintayin ang tamang panahon. Gumawa ka ng paraan ngayon. Ayusin mo yung maliliit kasi yan ang bumubuo sa malalaki. At tandaan mo, hindi kailangang maging perpekto para umasenso. Kailangan mo lang magsimula, magbago, at magtuloy. Kasi minsan, yung mga tahimik lang kumilos, sila yung tunay na umaasenso.